Batangas kami ni Dexter ngayon. Pero hindi namin dala ang sasakyan. Bahiti. <laughs> Alam niyo yung Bahiti. So magbabiyahe lang kami. Papatid kami kay Ira sa pier. Papunta po kami ng Batangas ngayon dahil siguro balikan din kami. Dahil isang taon na po simula nang mawala ang Kuya Randy. Ang napakabait kong kuya sa akin. Na lagi na lang akong sa tanda ko ng ari, lagi na lang ako in I love you ng in I love you. <laughs> So, dadalawin natin siya sa kanyang babang luksa. Huwag po kayo magkakakala, sasama kayo sa aming journey papuntang Batangas. Hatid tayo ni Flexi at ni Roba. Hinatid tayo ni Roba.
Hello, mate! Papunta na kami dyan! Ah, sige, sige. Salamat!
Mga ano pa, mga uh, one hour and a half pa. Pero kita ko na yung ano, yung, yung Mama Mary statue na bahagi na ng Batangas. Ayun ah. Ang padasal kay Kuya ay alas diyes ng umaga. So baka hindi na namin abutin ang padasal. Pero siguro naman ay andun pa rin sila. Baka may konting kainan, kwentuhan, syempre. Yun. So baka may iba pa mga program or ano baga. So mahalaga, pupunta tayo. Ano ba problema mo?
Maraming bayarin.
Ano?
Marami akong bayarin. Ang hina lang kita ko sa YouTube.
Magkano na?
Mahina kita ko sa YouTube.
Kapal mo. <laughs> Dalawang bag ang hawak niya. Dalawang camera naman ang hawak ko. It's a tie. <laughs> Hindi ko alam eh. Biglang nawala eh.
Pasundo na tayo sa labas bago sakay na tayo ng ano.
So hindi ko alam kung susundin kami kasi ngayon ko lang natanggap susundin daw kami. Ay pwede naman kami mag-bus. So maghihintay-hintay kami rin eh. Pwede ba tayong bumalik dun sa loob? Para sumakay ng bus? Hindi na rin, ano?
Hindi na tayo makakabalik dyan. Labas na tayo eh. Kasi may sundo. Layo pa sa
Ang gugulo, uminit pa ang ulo ko eh. Nakasakay na sana kami ng bus. Sasabihin nila susunduin daw. Eh kung sinabi nilang susunduin sa Lipa, ay di sumakay na kami ng bus. Ay alam naman nilang kabababa lang ng pier. So, so nag-text na susunduin. Siyempre expected namin dito na sa pier. Tapos ngayon sa Lipa raw kami pala susunduin. Di sana sumakay na kami ng bus.
Dito may sakay.
Yan ang mahirap sa ano eh, yung kauntian lang mga text. Kaya ako mabunga nga ako sa text. Kinukumpleto ko yung gusto kong yung thought ko. Nakakita ang ulo. Nawawala ang ganda ko eh, pagkagarne. Saan tayo sasakay? Papasok na naman tayo sa loob.
Eh dito, dito, dito.
Diyos ko, karsada din sa Batangas. Oo, Batangas City, ari. Kay Governor V, o kung sino naman ang mayor din eh. Ang tagal naman din ito. Ayan, oh. Grabe. Hindi sasakay tayo ng bus din eh.
Kasi ito, antay pang dumating isang barko para mapuno, para umalis.
Ay, oo nga pala, Diyos ko po.
Di antay tayo ng mga, siguro mga one hour.
Ay, kita mo problema yan. Kami ayos na eh. Palabas kami diretso na ng bus. Natatamad ako pagkaganyan.
Mga one hour pa pang hintay dyan.
Ay, di lalabas tayo. Sasakay na tayo ng ano, may jeep. Eh, hindi ko alam dito kung jeep mag-contest ka.
Oo.
Tara. Magtanong na lang tayo dun sa gwardiya. Ay, naku, sino na lang sa Lipa.
Ayun, alam ko pala manong, bababa na lang kami. Hindi may mga sinakay natin.
Tama. Ah. Ay, Diyos ko.
Nakaranas ka ng commute.
Napaaway tayo eh.
Hindi, ibig sabihin, bibihira ang mag-commute.
Hmm. Nag-iba tuloy yung aming ruta, nag-iba yung aming lakad. Kung baka straight ka na, nagkagayon-gayon pa. Ay, naku. Grabe yung...
Kaya talaga mas maganda talaga ang tawag. Nagkaroon ng misunder- misunderstanding sa mga chat, sa text. Kulang ng isang detalye, pwede, ano na. Yan yung mangyayari. Kaya the best talaga yung mga tawag-tawag. Inaano, eh, yun, yun pa naman ang ayaw mo.
Pwede raw? Iya.
Diversion eh, bababa na kami bason, hindi namin alam yun eh.
Ano daw?
Paano tayo sa dulo? Na?
Sa kabila po, sa kabila, sa dulo.
Sa dulo daw, sa dulo.
Pero ito, na. Kulang.
Yosi pa eh.
Ay, re. O yan, saan na tayo dyan? Ah. Boss, bawal ang bastos dyan eh. Oh. Bawal ang bastos eh.
Kaya nga daw eh, oh, ayan.
Meron dito, baba? Wala? Okay.
Okay, S M na kami. Tumatawag si Ate Christy pero mahina ang signal pa off-off. So kakain muna kami din eh. Nahilo. Kain muna kami din eh. Yan. Tapos diretso tayo ng sementeryo mamaya. Kaya pinaka-importante madalaw ang kuya, yun lang naman. So nag- nag-aaya si Ate Christy pero mahirap makapag-communicate. Kaya yun. Kain na lang tayo. Ito sa akin.
Ano ito, bangon?
Mix. Bangus, tuna, salmon, tsaka
Ayun, ito sa akin, mix.
Okay.
mix seafood.
Oh, mix.
Ay,
Charang.
Hindi, hindi injection na.
Yan ang kanya.
Para lum...
Wala. Tawag na lang tumawag ang Ate Christy.
Ano yung tawag niyan? Wrinkles.
Ay, hindi ko pa naman alam yung ano. Tinatanong ng driver yung pangalan ng ano, hindi ko naman tanda yung pangalan ng Memorial Gardens. Pero alam ko dalawang malaki yun na tapatan. Eh, hindi pa ako makapag-communicate tatlo, but... Pero yun, dadalhin daw niya kami. Sabi ko, bahala na kami mamili kung saan. Tanda ko naman, pag nakita ko na. Hindi ko na rin tanda kung saan.
Ang hanapin mo, yung mga may bulaklak na.
May fresh flower.
Oo. Isang hakot na.
Oo. Babait lang naman. Eh, pero may tubig pa din.
Thank you ho.
Thank you po, thank you. Okay, so nakakapagod ang aming biyahe. Yung, uh, nagkaroon nga kasi ng twist. Kung nagkataon na nakasakay na kami ng diretso, eh di nagkita-kita kami dito at nagkasama-sama, walang init-init ang ulo, at mm, maayos ang lahat. Eh palibhasa kayo nag-init din ako kanina. Ako na may ganun. Mabiglain lamang na parang Malabella Flores nga na Sherry Hill na mala, Odette ka na mala. Ganun ako, mana sa tatay. Marami kami nagmana yata sa tatay. Yung pagbusan lang talagang super galit. Ang bunga nga talaga hindi mo. Tapos maya-maya, ma, ma, after ng konting reflection, marirealize mo, ba't baka ganun-ganun ako. So okay na. Nagka-chat na kami. Invite naman si ate. Talagang waras ako kanina. Ay, grabe talaga. Grabe yung pagkaano ko, yung bunganga ko sa, as, ang daming tao. Tapos nasa harap kami ng bus station. Tapos yung talagang ano, bihira man kasi ako magalit ng talagang galit na galit. Kaya, ganun talaga ako. Ang mahalaga na, yun nga, nare-realize mo na, ba't ganun, ba't umabot sa ganun, ba't nagpaka-init-init ako ng ganun. Talagang kanina, ay, hindi, hindi, ako ba ang mali? Sinasabi ko sa inyo, hindi. Hindi, hindi, sabi niya, tumig, patigil mo ako, kausapin mo ako, ako muna! Pakinggan ninyo ako! <laughs> Ganun ako kanina. Pero wala akong nakikitang ano, na nakakahiya doon, nakakahiya doon. Nakikita ko yung mga tao, pero wala yung, hindi kailangan mailabas ko ganun. And then after ng, ano, putya, ba't ko nasabi yun? Ba't ako nagpakagalit ng ganun? Bakit ako nagbura ng ganun? Bakit nailabas ko sa bibig ko yung ganun? Bakit hindi ako nahiya doon sa mga tao? Bakit? Yung mga ganun. Siyempre nakakahiya rin sa kasama, kagaya si Dexter kasama natin. Mapapahiya rin. Pag nag-skandalo tayo, kaya yan din ang mga kasama natin. Yes. Pasensya ka na, kuya. At yung aking, siyempre gusto kong masama sa vlog na yung pagdarasal, yung kung sino yung mga dumating, mga dumalo. Yun, nasama-sama kami, na nagmamahal at nagkakaisa dahil sa pagmamahal namin kay kuya. Tapos ay hindi natuloy. Kaya eto kami lang din eh.
Okay. Pasensya na kuya ha. At mm, ako minsan ay marupok. Marupok. We love you. At uh, regards inay sa tatay. At I'm sure okay na okay kayo dyan. Katabi ng ating Panginoong Hesus. And uh, kasama ng Panginoon ay mata-mataan niyo rin naman kami rito. Tingnan-tingnan niyo rin kami rito.